May pila bala lods, sabi ni Idol dito. <laughs> Walang pila lods. Walang, walang pila nga lods. Basta meron na. <laughs> Kamusta idol, no? Ay, galing ako Maynila kahapon, grabe. Pag magbiyahe ako Maynila idol, lasog-lasog katawan ko lagi, pagod. Kahit may service kayo or ano, hasta ang hirap magbiyahe. Pag sa uh, malalayong lugar, no? Malayo yung biyahe. <coughs> Pagdating ko nga kagabi sa bahay, bagsak ako eh. Pagdating ko sa kwarto ko, naghiga ako ay nakatulog na ako agad. Bumigay na talaga katawan ko sa pagod ng biyahe kahapon. So back tayo dito, idol. Walang pila. <laughs> Basta mabait na. <laughs> So kamusta idol? Maraming salamat sa pag-follow sa akin, no? Sa mga TikTok ko. And yun nga. Uh, hindi naman gaano maganda yung content natin basta nakasubaybay kayo mga idol, no? Sa aking YouTube uh, TikTok. Uh, napakalaking tulong na po yan sa akin idol. Sa pag ano sa akin idol, no? Sa pag-comment dito, sa pag heart and sa pag comment dito sa TikTok ko. So maraming salamat idol, no? Sana favor din idol, masubscribe mo din ang YouTube channel ko dito sa may bio ko, sa may TikTok, no? Para kahit unti lang, <laughs> unting tulong lang idol, no? So papasok na ako sa trabaho idol, no? Yan. Kasi uh, twelve o'clock ang ano ko ngayon, ang pasok eh eleven thirty-five na. So may oras pa naman ako idol, no? Para uh, para uh, pumasok sa trabaho mga idol. Diba? Maraming salamat idol and salamat sa pag ano ulit sa pag-comment dito sa uh, TikTok ko. Sana masubscribe mo din YouTube channel ko. Bye-bye and God bless po.